Magandang umaga, mga kabayan. Andito po tayo ngayon sa New Brighton Mall. Ito pong mall na tinatawag, eh, ito po yung lugar kung saan nakikita nyo to na malapad na daanan. Ayan po ang mall dito. Yan po ang definition ng mall. Kaya yung mall natin sa Pilipinas, ibang-iba po, nasa loob ng building. Ito po ay promenading area kung saan tayo na nagwo-walking na nasa labas pero malapad na daanan. Itong New Brighton Mall na to eh halos yung mga negosyo rito eh bilang na bilang kasi ito may plano na aayusin ito. Nakita namin yung plano nun pero mukhang hindi yata natutuloy dahil magkakaiba raw ang may-ari ng mga establishments na to. Kaya mahirap i-implement yung bagong concept at bagong design para gawin, ipagawa yung construction ng mga bahay dito o yung mga building o commercial spaces para mapaganda. Ito pong lugar na to eh kumpara sa mga ibang suburbs at sa pasyalan ng mga turista dito sa New Zealand o dito lang sa Christchurch City, eh, marami na pong magaganda. Ito eh napag-iwanan po. Mukhang mahirap i-develop. Ito malapit po ito sa beach. Kaya lahat ng karamihan ng properties dito ay beachfront. Yung mga nakikita nyong building dyan, Sunday ngayon, may mga bukas pero marami na dyan po ang bakante. Wala pong tenants, wala pong nagrerenta. Kasi po parang i-re-redesign at ayusin. Kagaya nitong building na to, ginawang graffiti na lang yung pintuan o yung gate niya. Tapos may mga lugar na bakante. So, yan, mga bakante po ang mga yan. Hindi po natin makikita yan sa mga ibang cities dito sa New Zealand. Lahat punong-puno, pero itong lugar na to, mukha atang ayaw nilang bigyang pansin. Kaya yung pinanggalingan natin na isang negosyo doon sa dulo, sa totoo lang, na pag-aari ng Pinoy, yan po ang isa sa nag-iisang variety store na pag-aari ng taga Mountain Province. Oh, ba, may negosyo yung mga taga Mountain Province dito, mga kabayan. Yan ang Pinoy dito sa New Zealand. Hindi ko lang kung maipakita, pero sa mga ibang vlog po natin, papakita natin yung mga binebenta po niya sa loob ng kanyang negosyo. So ito po yung kalsada.
Yan po yung mga bakante. Sunday Sunday po ngayon, sa mga ibang pasyalan, puno po ang daanan na to, pero dito mukhang ayaw pasyalan kasi karamihan naka-close, Sunday Sunday pa naman. At saka yung mga iba talagang holiday nila pag Sunday. Nagbubukas lang yung mga shop from Monday to Saturday. At saka dahil siguro napakainit ngayon. So tingnan ninyo yung mga building dito, lumang-luma na po talaga. Kailangan pong i-renovate. Ayan po. Ito po si Kabayan, no, yung kasakasama ko sa bahay. Nag-iisip na rin kung anong gagawin. Hindi kagaya sa atin yung mga bintahan o bilihan talagang bukas hanggang Sunday. O kaya 7 days a week, eh bukas. Bukas po naman yung mga iba rito, kaso lang talagang parang walang tao. Talagang ganyan po rito ang kalakaran. Ang sabi nga nung Pinoy na negosyante dun sa dulo, kailangan bantayan niya yung negosyo niya para kumita man lang. Kumita ng maski papano. Hanggang dito na lang mga kabayan. Tingnan niyo yung mga building dito. Hindi po kasing bago kagaya ng mga iba o kaya yung maintenance eh napaka kuwan po, hindi po nabibigyan ng pansin. Pero magandang pasyalan pa rin. Kaya meron at meron pa rin mga negosyo rito na nagta-thrive. Hanggang dito na lang mga kabayan. Salamat sa panonood. Thank you.